Ngayon guys, ang tutorial po natin ay kung paano mag cash out sa Gcash. Ayan po guys, ha, ang ating po tutorial ngayon. Ngayon guys, nag-cash out po, nakapag-cash out na po ako sa Gcash at ituturo ko po sa inyo guys yung naging process po. So ito po yung aking entire screen guys. Ngayon guys, i-check muna natin yung Gcash natin. Ayan guys. Ayan guys, wala na pong laman yung aking Gcash, na-cash out ko na po. Pero pupunta kayo guys dun sa may show more, yung tatlong dot dun sa may right side. Ayan po, i-open nyo yun. Tapos pupunta kayo dun sa fund management cash out. Ayan po. Tapos dito sa cash out guys, makikita nyo yung mga over-the-counter na branches na pwede kayong mag-cash out. So view all nyo lang po para makita nyo yung mga option. Ayan guys, yung mga option niya, Villarica, Tambunting, Puregold, Robinson, at mga department store guys, at saka payment facilities. Ayan guys ha. So ngayon guys, dito sa Villarica, nag-cash out kasi ako guys sa Villarica. So open natin guys yung Villarica. Ito guys yung mga step po kung ano po ang gagawin nyo para makapag-cash out. First, fill out the Gcash form. Tapos, kailangan nyo po guys ng valid ID, government valid ID. Tapos makaka-receive kayo guys ng text na MPIN or OTP or receive Gcash at the end po. So ganito guys yung ginawa ko. Bago kayo doon pumunta guys sa Villarica, you have to have load po, extra load, and of course you have to have a tawag dito data or extra internet po. So ngayon guys, ang ginawa po, ang pagpunta ko sa Villarica, pina-fill upan po muna nila sa akin itong form na to. So kailangan nyo pong fill upan to. Ay makikita nyo guys yung complete name, contact number, kung magkano yung amount, and so on and so on. Yung may mga kulay guys, kailangan nyo fill upan, complete address, customer signature, overprinted name. Tapos after nun guys, makaka-receive po kayo ng messages po galing po sa kanila. Ayan po. Ito po yun guys, yung message na yan, your one-time PIN. Ayan po guys, makikita nyo dito, kailangan nyo po mag-reply according po doon sa message nila. Ayan po nakalagay, kung babasahin, to complete this transaction, reply cash out 251 kung ano po yung ano nyo po, PIN number o OTP. Po, yung one-time PIN, ayun po, transaction. So ayun po guys, nag-reply ako, cash out with number. Ayan po guys, tapos magre-reply po sila. You're about to make a Gcash cash out request of 2,000. Ayan po, ito po yung na-receive ko.
Ito pala guys yung na-receive kong letter po sa kanila. You are about to make a Gcash cash out request of 2,940. So, mayroon po siyang charge na nasa 60 pesos via Villarica. Kindly wait for one-time PIN. Po yun guys, yun nga yung PIN guys. So, ganun lang guys kadali kung paano mag-cash out po sa Gcash ha. So, thank you so much po. Hope you learned something po sa ating pong tutorial ngayon at sana po makatulong. Maraming maraming salamat po. See you next time.